So yan po kami magluluto ngayon ng ginatang manok sa papaya. At yan po yung mga tira-tira pong balahibo.
Binabawasan na pala ninyo yung manok ninyo doon na sa inyo, han eh.
At si Kuya Makoy ay nagkakayod na. Dalawang buo po yung ilalagay namin sa aming lulutuin ngayon na ulam na ginataang manok. Medyo malaki ang aba. Ilan ba kaya ang buo?
Dalawa lang.
Ah, dalawa lang. Ay, ito isa ano?
Makapuno daw yan.
Ah, ito daw po pala yung makapunong bigay ni Kuya Taran sa amin. Aba, yung malaki po ito.
Maraming bigat. Maraming maraming salamat pa
So yan po, tulong-tulong na po ang aming tatlong chef. Si Tatay, si Mahal at si Kuya Makoy. Si Tatay po ang naggayat na ang ating papaya. At yan po ay kay Tatay nang ilalaga para po mamaya ay pagkalagay ng liputok ay kalagay-lagay na lang po yan. Yan po at naisak lang na po ni Tatay. Yan po at yung asawa ko naman po ang nagkatay na ang manok.
Ano lolo yan eh?
Yan po ay inahin.
Busog ng palay ni Tatay Erning na sa biladan. Ay, meron pa, oh.
Mahal, si Kuya Edgar man din daw ay may pinalimliman doon sa ating mga manok palahan eh.
Ha?
Yung mga pinalimliman ni Kuya, malalaki na daw han yung sisiw.
Yeah, lutong mahal.
Si Kuya Edgar na po ang nangangalaga ng iba naming mga manok. Yung iba naman po ay kay Tatay Rodel. Kami pinahingi na lang ng itlog.
May itlog. Pero ito.
Ano?
May itlog.
May itlog.
Oo. Di ba?
Si Kuya po ang nagpipiga. Si Mahal po dito ay nagtitilad pa ng karne. At si Tatay naman po ay naghihiwa ng rekado.
Yun. Baka tinatapos na ang bituka ha.
Yan na po.
Hindi pa yan, hilaw pa sa putukaw.
So ito na po yung ating karne at natilad na po ni Mahal. Ito po muna yung aming babanlian. At yan po at luto na rin yung ating papaya.
Hey! Hey, dalaga!
So bali yan po at nabanlian na namin yung karneng manok. At amin na rin po itong igigisa.
Patikim nga. Patikim nga, ma'am, papa. Bumili ng maraming ice cream, hindi na makakain.
Yan po at panalo naman sa rekado. Oh, sa dami ng sibuyas, bawang, luya, at yung ating pong tanglad.
Sino naghiwa na yun?
Si Father. Po, tayo magigisa na.
Oh, sa gilid doon.
So yan na po, natin na muna ang igigisa yung ating pong mga rekado.
Diyan na, ito may gilid tayo ng puno ah. Oh, yung plastic.
So yan po, rekado pala ang po ay sobrang bango na. Okay. Yan po, lalagay na natin. Yun.
Mama, ito sa mga nakapasa ko pare mama ito din. Ay, nakikala mo sa amin ito. Ah. Kamusta ka sa dulo lalo? Ito, wala ko nakainin.
Ano ilagay?
Lalagay na po natin yung ating pangalawang gata. Yan po ay ating pampalambot po diyan sa ating karne. Tatakpan po muna namin para po mabilis lumambot.
Ah, ito yun ah.
So yan po at yan, nagmamantika-mantika na po. So atin na pong ilalagay.
Yo.
So yan po, ilalagay na natin yung ating unang gata. Talagang mataba. Oo po, para na itong naging chicken curry. Mayroong kulay dilaw.
Ang gusto niyo ganyan? May sabaw.
Oo, gusto ko dati medyo may sabaw at para may pambahog.
Ay, dati hindi po siya lang. Papaya.
Alin?
Papaya.
Abay, alagay. Akala papakulo ng gata.
Kaya may napakulo na.
Iya, luto na. Iya. Ay, talaga.
Mainit pang bahog na yan.
Para may pangkulay mahal sa sobrang taba nung ano ay, nung manok.
Yay! Yay!
So yan po, lulutuin lang po natin yung gata at saka po natin ilalagay yung papaya na aming pinalambot.
Tikman mo sabaw.
Yan po, atin na ang ilalagay yung ating papaya.
Pag ito'y binilang mo na tatalsik. 30, 18, 9, 4, 5, 6, 7, 13, 18,
Yan.
5,
Yeah.
Yan ang sinasabi kong luto.
Yan ang sinasabing
9,
<laughs> Yan ang luto.
saipot-saipot, ang luto.
4, 13, 18, 9, 10.
Bata, na yata.
Naku, nakagaya na ito. Nagala-gala.
Para tuloy pong naging chicken curry ito aming niluluto. <laughs>
May itlog, may itlog pati.
Ano eh? Kasi may itlog po ay.
Yung dami. Ayun. Ayun sa baba. Tapos na.
So yan po, at nakain na sila. Habang yung aking pong baby ay nasa rutsot. <laughs> Nadede po si Malia. Kaya ako po ay mamaya nakakain. Sila po muna. Narinig po <laughs> ninyo ang sarutsot. <laughs>
Gusto ko ganun.
Ano, gusto mo luto talaga malambot.
Lola! Lola!
Kaya nga pinalambot ko eh.
So yan po.
Pangtutok mo ng asin.
Masarap po ang luto ni tatay. Yan po.
Balik sa mata.
Si Mahal po ay sa kagutuman ay baliktad pa ang damit. <laughs>
No.
Wala akong cable, bibi.
Kanin. Ayo. Diba?